Okay, magpapalit tayo ngayon ng belt. Bale, ito yung stock belt ng G Y six. Ayan, G Y six to. Ayan. Papalit tayo ng belt. Okay. Ito yung belt ng Bando. Ang size niya ay eight three five twenty thirty. Kung gusto kong pasampahin, ayan, sampa. Ang problema kasi dito, ayan, bitin talaga. Bitin, ayan, no? Hindi abot. Oh. Kung gusto ko yung sampang-sampa, ha, ayan, sampa. Ayan, hilang-hila na yan. Oh. Tapos, kung pipilitin pa natin, ibababa ko ito ng konti. Para maipasok lang. Kasi ayan, ipapasok pa natin ng konti rito. Ayan. Pause ko lang sandali. Ayan. Lubog pa rin siya. Ayan. Pero normal na yan. Tapos ito. Pasok na pasok. Ang problema, <laughs> syempre, ayan. Oh, nakausli naman dito. Kita nyo ba? Nakausli naman dito. Ayan. Kaya hindi sasampa talaga. Okay. Pag nilagay natin to, ayun. Kaya hindi kita eh. Nakaano na rito, tumatama na rito. Dito. Kaya siguro yung iba, pinapa-kalkal, o ano, ito. Pinapa-degree ba yun? Redegree? thirteen point five yan, tsaka yun. Pero ngayon, ang gagamitin nating belt ay pang Yamaha. O, ito. Yamaha forty-four D E seven six four one. Screenshot nyo na lang. Itong belt na to, galing to sa kaibigan ko. Doon sa kanyang Yamaha M X one two five. Yung M X one two five na yun ang nag-iisang liquid cool na one two five ni Yamaha. Carb, uh, carb siya, carb. Okay. Ayan siya, oh. Oh, patong. Ayan. Yamaha forty-four D. Ayan, sampang-sampa siya. Ayan. Pause ko lang muna, ha. Para, ano, ilalagay ko na. Isasarado ko na to. Okay, pause ko muna.
Okay. Ayan na. Kaya tatanggalin ko lang to. Ayan yung aking carb. Okay. Aanuhin natin to. Titingnan para makita nyo kung ano yung sampa.